Paglabas ko nga ho pala galing trabaho, dali-dali nga ho pala akong umuwi ng boarding house. Nagpalit nga lang ho pala ako dyan ng damit, pantalon at sapatos. Yan nga ho pala ang outfit ni Kalinggit, abay nakakrop top pa ho yan. Kahit ho malaki ang tiyan ay nagpiling sexy, hindi naman sexy, kainaman. Pagkatapos ko nga ho pala maggayak dyan ng mga gamit na aking dadalhin sa Batangas, ako nga ho pala ay babalik ulit at kukunin ko ho yung aking cellphone. Abay wala ho akong pambidyo pag naiwan ho ari. Naglalakad na nga ho pala ako dyan palabas nga ho pala ng boarding house. Pupunta na nga ho pala ako ng labasan at dun nga ho pala ako sasakay ng tricycle biyaheng Pulo. Pagdating ko nga ho pala din sa labasan, ako na nga lang ho pala ang pinakalas na sasakay din sa tricycle. Pagbaba ko nga ho pala din sa may terminal ng Pulo, naglakad nga ho pala ulit ako palabas at doon nga ho pala ako sasakay ng jeep papuntang S M Calamba. Habang nagbo-voice over nga ho pala ako din eh, abay nakisabay pa nga ho pala yung mga aso sa ingay, kainaman na. Sumakay na nga ho pala ako dyan ng jeep, biyahe nga ho pala ang S M Calamba. Maya-maya naman ho ay nagka-traffic na. Sa sobrang traffic nga ho pala ay nakatulog na ho ako. Maya-maya naman ho ay nakarating na rin kami din sa S M Calamba. Nagpasok nga ho pala ako dyan ng S M para nga ho pala umihi. Pagdating ko naman ho din sa second floor ay napakahaba rin ho ng pila din eh. Pagkatapos ko naman hong mag-C R ay bumaba na nga ho pala ako ulit ng first floor para ho lumabas at pumunta ho ng sakayan ng S M Lipa. Paglabas ko nga ho pala din ng S M ay diretso nga ho pala ako din sa sakayan ng S M Lipa. Tamang-tama naman ho at isa na lang yung kulang. Dito nga ho pala kami nagdaan sa X L E X Batangas. Dito nga ho pala rin sa Expressway. Habang nasa biyahe nga ho pala ako diyan, hindi nga ho pala ako makakilos ng maayos. Sa sobrang sikip nga ho pala ng aking sinasakyan. Biruin nyo ho, sa isang hilera ay lima ho kaming katao. Para ho kami nasa lata ng sardinas. Pagdating ko nga ho pala din sa S M Lipa, sa wakas nakaraos din ho ko sa pagkakaupo ko ng masikip. Mahirap din nga ho pala kapag medyo malayo ho yung inyong biyahe, tapos ang pagkakaupo nyo ay masikip na at mahirap pa. Pag bumaba nga ho pala kayo talagang ngalay na ngalay ho kayo. Pagbaba ko nga ho pala agad diyan, hinanap ko nga ho pala agad yung sasakyan kong biyaheng San Juan. Kaalis nga lang ho pala ng isang van at ito nga ho kararating lang din nung kasunod. Sumakay na nga ho pala ako dyan sa loob at mamaya-maya naman ho'y puno na at umalis na nga rin ho pala dini sa S M Lipa. Medyo mahaba-haba nga ho pala yung biyahe ko, ako muna nga ho pala tutulog saglit. Pagkagising ko nga ho pala at maya-maya naman ho ay nakarating na rin ho ako dini sa San Juan. Naghihintay na nga ho pala ako ng susundo sa akin. Habang naghihintay nga ho pala ako ng sundo, dini nga ho pala ako tumambay sa South Star Drug. Ari nga ho pala bagong tayo lang ho dini na pharmacy. Dati ho nung umuwi ako ay wala pa ho ari.
Maya-maya naman ho'y dumating na rin ho aring aking sundo. Dumiretso nga ho pala kami din sa night market at parang nag-cravings nga ho pala ko sa isaw at bumili nga ho pala kami. Ang binili ko nga ho pala diyan ay sampung pirasong isaw, limang pirasong dugo, at limang pirasong bituka ng baboy. At marami din nga ho pala kayo dyan pagpipilian. Meron taba ng baboy, barbecue, hotdog, sicharong bulaklak at, at marami pang iba. Habang niluluto nga ho pala yung inorder naming isaw, ako nga ho pala pumunta din sa bakery at bibili nga ho pala ng tinapay. Ari nga ho palang munay na slice ang binili ko, tapos ho bigla ako nauhaw at bumili nga ho pala ako na rin palamig. Dalawa nga ho pala yung binili ko at tigisa nga ho pala kami ng aking asawa. Bago nga ho pala kami umuwi diyan ay bumili nga din ho pala ako na rin balot at natakam nga ho pala ako. Dalawang piraso nga lang ho pala yung binili ko dyan at tigisa lang ho kami ng aking asawa. Pagkatapos nga ho pala namin mamili din sa night market, katabi nga ho pala rin ng plaza, tapat nga ho pala ng McDo. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, mamili na ho kayo din eh. At marami hong tindang pagkain. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at kami nga ho pala ay uuwi na. Pa-follow, pa-like, pa-share na rin ho sa inyo. At salamat ho sa inyong panonood at support. Bukas uli. Bye-bye!